Kapag galing sa hirap, mas matapang sa buhay. Kung mapapansin mo ang mga tao matitibay sa buhay, sila yung mga taong galing sa matinding hirap sa buhay, mga naranasang grabe sa bigat ng mga problema na mararanasan sa buhay ng isang simpleng tao. Susuko at susuko talaga, aayaw at aayaw talaga, bigla na lang titigil at tatanggapin na lang ang nangyari. Pero ang mga taong nag-decide na dumiretso lang sa buhay, sila yung matitibay na, sila yung na-shape ang pagkatao dahil sa tindi ng hirap ng buhay o kaya sa tindi ng hirap ng sitwasyon. Talaga ng mga darating sa buhay nila sa future ay parang wala na lang. Ama, ang galing na sila sa pinakamahirap, pinakamatindi. Oo naman, nasa kanila ang desisyon kung ayaw na nila. Pero ano ang pakinabang kung maayaw mo sila? Sa bandang huli, sila ang talo. Sabi nga nila, bahala na si Lord. Malalakas ang faith ng mga tao dito. Pinanggalingan na nila ay alam na nila na hindi naman talaga magtatagal ang sitwasyon nila.